Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel at pindutin ang notification button para hindi mahuli sa mga pinakabagong update. Magandang araw sa lahat ng ating mga ka-subscriber, lalo na sa ating mga mahal na senior citizens at sa kanilang mga pamilya. Kumusta po kayong lahat? Welcome muli sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang mga mahahalagang balita, programa at benepisyo na ibinibigay ng gobyerno para sa ating mga kababayan. Kung bago ka pa lamang dito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga pinakabagong impormasyon na tiyak makakatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Ngayon, pag-uusapan natin ang napakahalagang balita na siguradong inaabangan ng marami, lalo na ng ating mga senior citizens, ang Universal Social Pension. Ang tanong ko ngayon, handa na ba kayo, mga lolo at lola? Dahil ngayong buwan ng Oktubre ay sisimulan na ang distribusyon ng benepisyong ito sa buong bansa. Sa video na ito, ipapaliwanag natin ng detalyado kung ano ba ang Universal Social Pension. Magkano ang matatanggap? Sino ang makakatanggap? Kailan at saan ito ibibigay? Ano ang mga requirements? At ano ang mga dapat ninyong tandaan para hindi kayo maiwanan? Huwag kayong aalis dahil napakaraming mahalagang impormasyon na dapat ninyong malaman. Unahin natin ang pinakamahalagang tanong. Ano ba ang tinatawag na Universal Social Pension? Sa mga nakaraang taon, alam natin na hindi lahat ng senior citizens ay may natatanggap na tulong pinansyal mula sa gobyerno. Mayroon tayong mga pensyonado mula sa GSIS o SSS. Ngunit paano naman ang mga senior na hindi naging miyembro o walang sapat na hulog? Marami sa kanila ang walang natatanggap na regular na kita at hirap sa pang-araw-araw na gastusin tulad ng pagkain, gamot, at iba pangailangan. Kaya naman naisipan ng gobyerno na magpatupad ng Universal Social Pension, isang programa na layong bigyan ng pantay na ayuda ang lahat ng senior citizens, kahit sila man ay pensyonado o hindi. Sa madaling salita, ito ay tulong na nakalaan para sa lahat, para matiyak na walang senior citizen ang maiiwan. Magkano nga ba ang matatanggap? Ayon sa bagong programa, bawat senior citizen ay makakatanggap ng PH 000 kada buwan. Oo, tama ang narinig ninyo. PH Bongo, kada buwan o delang kada taon. Hindi man ito sapat para tustusan ang lahat ng pangangailangan, malaking tulong pa rin ito lalo na sa pagbili ng mga gamot, pagkain at iba pangunahing pangangailangan.
Tandaan natin na ito ay dagdag pa sa mga iba pang benepisyo o pensyon na maaaring natatanggap ng ilan. Kaya malaking kaginhawaan ito para sa ating mga lolo't lola. At syempre, para na rin sa kanilang mga pamilya na sumusuporta sa kanila araw-araw. Ngayon naman, kailan ito ipapamahagi? Ito ang pinakahinihintay ng lahat.
Ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD at sa koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan, ang distribusyon ng Universal Social Pension ay magsisimula ngayong buwan ng Oktubre 25. Ayon sa tentative schedule o ito ay magsisimula sa ikalawang linggo ng Oktubre at tatakbo hanggang sa katapusan ng buwan, ibig sabihin iba-iba ang schedule depende sa inyong barangay at lokal na pamahalaan. May mga lugar na mas maagang magbibigay at mayroon ding huli, kaya pinakamainam na makipag-ugnayan agad sa inyong barangay hall o sa pinakamalapit na DSWD office para malaman ang tiyak na petsa ng payout sa inyong lugar at saan naman makukuha ang pensyon na ito. Kadalasan ay gagawin ang distribution sa mga barangay hall, covered court o sa iba pang community centers na karaniwang ginagamit para sa ganitong klaseng payout. May mga lugar naman na gagawin ng house-to-house delivery lalo na kung ang senior ay bedridden o hirap ng makalakad papunta sa venue. Ito ay para siguraduhin na lahat ng seniors ay makakatanggap kahit pa sila ay may sakit o hirap ng bumiyahe. Bukod pa dito, may mga pilot areas kung saan sinusubukan ang digital payout. Ibig sabihin ay idadaan ang pera sa ATM o sa e-wallet. Kaya kung kayo ay may account na sa mga bangko o e-wallet, magandang abangan kung kasama ang inyong lugar sa programang ito. Mga lolo at lola, napakahalaga rin na magdala kayo ng tamang requirements sa araw ng payout. Kadalasan ay kailangan lang ninyo ng valid ID para makuha ang inyong pensyon. Kung hindi kayo makakapunta dahil sa sakit o iba pang dahilan, maaari kayong magtalaga ng representative na kukuha sa inyong pensyon. Ang kailangan lamang ay authorization letter, photocopy ng ID ng senior, at valid ID ng representative. Mahigpit po ang pagpapatupad nito para maiwasan ang mga maling transaksyon at siguraduhin sa tamang tao na pupunta ang pera. Isa pang paalala na hindi natin dapat kalimutan, mag-ingat po tayo sa mga scammer dahil malaking benepisyo ito at maraming pera ang ilalabas ng gobyerno. Hindi maiiwasan na may mga manloloko na susubok samantalahin ang ating mga senior citizens. Tandaan po ninyo, libre ang Universal Social Pension. Wala kayong kailangang bayaran para kayo ay maisama sa listahan.
Hindi na rin kailangan ng fixers o middleman kung may lumapit sa inyo at sinabing magbayad para masigurado ang inyong pangalan. Huwag po kayong maniniwala at agad na i-report sa barangay o sa DSWD. Ang tanong ng marami, paano kung wala akong record sa barangay? O paano kung lumipat ako ng tirahan? Ang pinakamahalaga po ay siguraduhin na updated ang inyong impormasyon sa barangay. Kung kayo ay bagong lipat, makipag-ugnayan agad para may lista ang inyong pangalan. Ang listahan ng mga senior citizens ay galing sa barangay at inaakyat sa DSWD. Kaya doon pa lamang ay dapat ay maayos na ang inyong impormasyon.
Kung may kulang na detalye, huwag mag-alala dahil may mga verification process pa rin na ginagawa bago ibigay ang pensyon.
Ngayon, isipin natin ang magiging epekto nito. Kung bawat senior citizen ay makakatanggap ng PH000 kada buwan, napakalaking tulong nito sa bawat pamilya. Isipin ninyo kung sa isang bahay ay may dalawang senior citizen. Ibig sabihin, 2,000 kada buwan ang nadaragdag sa budget ng pamilya. Kung gagamitin ito sa gamot, malaking bagay na. Kung ipangbibili naman ito ng pagkain, siguradong makakagaan. At higit sa lahat, ito ay pagkilala sa malaking kontribusyon ng ating mga lolo't lola sa lipunan. Sa mahabang panahon, sila ang nagtrabaho at nagsakripisyo, at ngayon ay nararapat lamang na sila ay maalalayan sa kanilang pagtanda. Marami rin ang nagtatanong, sapat ba ang P-Bongo? Sa totoo lang, hindi. Dahil sa taas ng presyo ng bilihin at gamot, kulang na kulang ito kung ikukumpara sa aktwal na pangangailangan ng isang senyor.
Ngunit kung titignan natin sa mas malawak na pananaw,
ito ay isang simula. Ang mahalaga ay naumpisahan na ang programa at unti-unti itong mapapalakas pa sa mga darating na taon. May posibilidad na tumaas pa ang halaga ng pensyon, depende sa budget ng gobyerno at sa suporta ng publiko. Kaya mahalaga rin na iparating natin ang ating mga hinaing at suhestyon upang lalo pang mapabuti ang programang ito. Habang papalapit ang distribusyon ngayong Oktubre, may ilang bagay na dapat nating gawin. Una, siguraduhin na kayo o ang inyong mahal sa buhay na senior citizen ay nasa opisyal na listahan ng barangay. Pangalawa, alamin ang eksaktong petsa ng payout sa inyong lugar upang maiwasan ang kalituhan at siksikan. Pangatlo, ihanda ang mga requirements gaya ng valid ID at authorization letter kung kinakailangan. Pang-apat, mag-ingat sa mga scammer at huwag basta-basta magbigay ng pera or impormasyon sa hindi opisyal na tao.
At panghuli, gamitin ng tama ang pensyon na matatanggap upang higit na makinabang senior citizen.
Mga ka-subscriber, malinaw na ang Universal Social Pension ay isang malaking hakbang tungo sa mas maayos na pamumuhay para sa ating mga senior citizens. Sa kabila ng mga kakulangan nito, ito ay simbolo ng malasakit ng pamahalaan sa ating mga lolo at lola. Kaya naman napakahalaga na tayo ay maging maalam, handa at alerto. Kung may katanungan pa kayo tungkol dito, huwag kayong mahihiyang magtanong sa inyong barangay officials o sa DSWD offices. Mas mabuti ng sigurado kaysa mapag-iwanan. Ngayon, gusto kong marinig ang inyong opinyon. Sa tingin ninyo ba sapat na ang PH000 kada buwan para sa ating mga senior citizens? Ano ang mga dapat pang idagdag o baguhin sa programang ito? I-comment ninyo sa ibaba dahil mahalagang marinig din ang boses ng publiko, lalo na ng mga pamilya ng ating mga lolo at lola.
At bago tayo magtapos, kung sa tingin ninyo ay mahalaga ang video na ito, paki-like at i-share sa inyong mga kamag-anak at kaibigan para sila man ay maging updated. Huwag din kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang iba pang mga balita at impormasyon tungkol sa mga programang makakatulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasubscriber. Ingat lagi, at sana ay maging maayos at matiwasay ang distribusyon ng Universal Social Pension ngayong Oktubre. Handa na ba kayo, mga lolo at lola? Siguraduhin na oo ang sagot ninyo dahil darating na ang tulong na para sa inyo. Hanggang sa muli!